Kuya!
Hello po.
Nandito kami sa Mahogany Market. Yan si Kuya.
Pili na po kayo ng baka.
Oh, bibili tayo ng baka. Ito yan. Ito yung tindahan ni Kuya. Si Yaya andito. Ang dami nang napamili. Ayan, ilang kilo yan, Yaya. So, ang dami na namin napamili. And look, dito kami namili kay Kuya. Kuya, ano pangalan mo?
Joven po.
Si Joven, Kuya Joven. Gwapong tindero dito ng baka sa Mahogany.
Opo. Ay, pogi.
Ayan.
Ayaw. Ayaw, ayaw tumingin eh.
Ayan, ito dito tayo kay June and Christine Batangas Beef. Ayan, nandito tayo. So, short lang natin.
Fresh, fresh na fresh.
Fresh beef. At ang mura. Ang mura lang ng kanilang beef. So, nasa 317 niya lang binigay sa amin. Ayan yung buto-buto, 300 lang.
Opo, 300 lang po yung
300. Sa ano yan, sa SM, nasa 500 ang kilo.
400 po.
So guys, bili kayo dito. Punta kayo dito sa Mahogany Market.
Yes po.
Yan. Mega love shout out.
Laging fresh po ang baka namin sa Mahogany, madam.
Yan. Thank you, Kuya.